Ito yung isang dahilan kung bakit umiinit mga saksakan ng aircon. Dito sila nagsasaksak ng aircon. Bali, ang ginagawa nila, ito, nag-extension nila. Kasi nga, hindi nila maisaksak dyan dahil tatluhan. Kaya ang gagawin natin, ah, papalitan na lang natin, no? Kasi nga, sunog. Alam nyo guys kung bakit ito uh, nasusunog o umiinit itong saksakan ng aircon ay dahil naglo-loose. Loose connection lang yung nagiging cause niyan. Yes guys, uh, kaya ito umiinit, no? Hindi naman sa mababa yung amperahe ng saksakan niya. Nakadesign naman talaga yan na para sa aircon. Ang nangyayari lang, ginagamitan nila ng extension. Kaya naglu-loose itong saksakan ng aircon. Kaya nasusunog yung saksakan ng aircon. So palitan na lang natin. Ito yung nirekomenda natin, no?
Kuya!
Kasi ang gusto ng may-ari, yung dalawahan lang yung ilalagay. Eh sabi ko, hindi po pwede. Kasi baka magka-problema, eh babalik din sa amin. Kaya ito yung ginawa natin, no? Yung para sa aircon talaga yung nilagay natin. Yan. Line neutral saka ground. Pero dito guys, sa probinsya is ano lang naman dito. Uh, line neutral lang naman dito. Yan guys, no? Ganit, gan, ganito lang yung gawin nyo, no? Yan. Ito yung Omni na ipapalit natin dito. Palitan na rin natin itong outlet nila. Kasi hindi advisable yung dalawahan lang para sa aircon talaga guys, no?
Arigato.
Ate.
Dapat talaga, talaga ito is S P O, no? Yan. Ito lang yung gagamitin natin, line neutral. Dahil wala namang uh, abang na ground dito sa nilagay nilang. Saka sinabi ko na rin na dapat ang wire na ginamit dito is uh, three point zero. Nasa two point five lang ito, two point five millimeters yung nilagay. Yan. Sinabi ko naman na sa may-ari kung gusto nilang palitan ng mas magan-, ng mas makapal, lalagyan natin ng number twelve, no?
So ganito lang yung gagawin nyo guys, no? Kung aircon yung pagsasaksakan, dapat uh, special outlet yung ilagay nyo, no? Yan. Mas maganda yung tatluhan talaga para mas matibay yung kapit. So ayan na, natesting na natin. Okay naman na siya. Mandar na yung unit. Okay na, hindi na siya basta-basta mahugot. Bali, ito yung naging dahilan guys, no? Dahil sa extension na to, ang nangyari, naglulos, nagagalaw, syempre iinit talaga itong saksakan ng aircon. Kaya ito nasusunog dahil umiinit siya. Kaya hindi talaga advisable yung extension.